Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay mula naman kay Mike. Attorney, magandang hapon po. Ano ang pwede kong ikaso sa taong kausap ko at nagkasundo kami na bibigyan ko siya ng mga alahas na kanyang ibebenta? ten percent ang kanyang commission na aming napagkasunduan. Nagbigay ako ng mga alahas na nagkakahalaga ng one hundred ten thousand pesos. Nabalitaan kong naibenta na niya ang mga alahas kaya kinukuha ko na yung pera na kanyang pinagbintahan minus yung kanyang commission. Parang bumagsak ang langit sa akin dahil ang sabi sa akin ay wala daw siyang tinatanggap na mga alahas. Itinanggi na niyang may usapan kami. Ang tanging ebidensya ko, attorney, ay papel na meron siyang pirma na tinatanggap niya ang mga alahas. Gumawa na ako ng formal demand letter para ibalik niya ang alahas o kaya ay ibigay sa akin ang pinagbintahan niya. Sana masagot ninyo ako. Maraming salamat, attorney. Mga kaibigan, tatalakayin natin ang katanungan na ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bagong lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Ito ay isang maliwanag na kasong estafa sa ilalim ng Revised Penal Code. Nakasaad sa Article three one five, paragraph one b na ang sinumang tao na manlilinlang sa iba ay paparusahan ng arresto mayor o yung pagkakulong ng hanggang anim na buwan dahil sa maling paggamit o kaya'y pag-convert ng pera, yung mga goods o anumang iba pang personal na ari-arian na kanyang tinanggap dahil sa tiwala o dahil sa commission o dahil para sa administration nito sa ilalim ng anumang iba pang obligasyon. Ang nagkasala ay meron siyang tungkulin na i-deliver o ibalik kahit na ang naturang obligation ay may guarantee ng isang bond o kahit na may pagtanggi na natanggap ng ganong pera o ganong goods o mga iba pang ari-arian. Nangangahulugan na may tatlong elements ng estafa sa ilalim ng Article three one five one b ng Revised Penal Code. Ang mga elemento ay, una, ang pera, mga goods o iba pang personal na ari-arian ay tinanggap ng nagkasala dahil sa tiwala, dahil sa commission o dahil para sa administration nito o sa ilalim ng anumang iba pang obligasyon na kinasasangkutan na Dapat ibalik o dapat i-deliver ito. Pangalawa, nagkaroon ng maling paggamit o kaya'y nagkaroon ng conversion ng naturang pera o ari-arian o yung goods ng nagkasala. Mer o kaya'y meron siyang pagtanggi na kanyang tinanggap ito. Pangatlo, na ang maling paggamit o conversion o pagtanggi ay nakakapinsala sa iba. Pangapat, merong kahilingan na ginawa ng nasaktang partido sa nagkasala. Kaya kung susuriin natin ang kaso ng ating viewer, ito ay isang maliwanag na krimeng estafa sa ilalim ng Revised Penal Code, Article three one five, Paragraph one B. Una, may tinanggap na alahas ang nagkasala mula sa ating viewer. Pangalawa, itinanggi ng kanyang pinagbigyan na wala siyang tinatanggap na alahas. Sinasabi niyang wala daw siyang alahas na tinanggap mula sa ating viewer. Pangatlo, dahil sa pagtanggi, merong damage, merong pinsala na tinamo ng ating viewer. At pangapat, may demand na ginawa ng ating viewer para ibalik ang pera o kaya'y alahas. Mga kaibigan, dahil ito ay maliwanag na estafa sa nagbigay ng ating ng katanungan, maaari mong ireklamo ang taong lumuko sa iyo sa inyong barangay kung pareho kayong nakatira sa isang bayan. Kung hindi naman kayo nakatira sa isang bayan, maaari mong isampa ang iyong reklamo directly sa prosecutor office. Pwede mo siyang ireklamo ng estafa. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, please share kung nagustuhan ninyo ang ating tinalakay. Maraming salamat po. Bye-bye!